Eto na nga mga kapatid, nilabas na ni Lacson ang CCTV footage na hawak niya. Alam naman natin na nakaraan na isa ito sa pinakamalaking issue dahil tinatanong ng karamihan saan nagpunta ang representative ng WJ Construction at dito nagulat ang lahat dahil sa opisina pala umano ni Erwin Tulfo ito pumunta at kay Beng Ramos. Makikita sa video ang isang babaeng naka-brown at siya ay si Mina, ang sinasabing representative ng WJ Construction. Dito nilinaw niya ang lahat na si Beng Ramos na noon sinasabing staff ni Jinggoy Estrada ay hindi naman pala talaga. Nakilala niya si Beng Ramos bilang staff ng Blue Ribbon Committee. Nilinaw din ni Mina na si Beng ay hindi involved sa mga maanomalyang flood control projects kung saan sinasabi ni Bryce na kasama ito sa kanyang mga nakausap. Sinabi din dito ni Mina na hindi siya involved sa anumang illegal na transaksyon. Wala siyang na-receive na pera sa mga kontraktor at sa any official government, lalo na kay Bryce Hernandez. Dininay niya din na mali ang paratang ni Bryce Hernandez sa kanya at sa WJ Construction during the congressional hearing. Makikita din natin na mangiyak-ngiyak si Mina dahil sa mga akusasyon na ibinabato sa kanya na wala naman daw siyang kinalaman. Oo, inamin niya na nangongontrata sila sa DPWH pero sinabi niyang wala siyang kinalaman sa mga alegasyon na ito. Nagsimula ang WJ Construction noon pang 1998 at tuloy-tuloy lang ang paggawa nito ng mga proyekto. Inamin niya din na meron silang flood control project pero ito ay noon pang 2023 sa Manila at ang isang flood control project na ito ay nagkakahalaga ng 24 million pesos. Inamin niya din na pumunta siya sa Senate noon para puntahan ng isang senator na nagpapagawa umano ng terrace. Noong una, hindi niya ito binanggit dahil ito daw ay isang good senator. Pero ang sabi ni Lacson, dapat itong ma-mention o ma-identify at dito nagulat ang lahat na sa opisina pala ni Erwin Tulfo ito nagpunta. Dito, sinabi niyang merong problema ang terrace ni Erwin Tulfo at siya ang nakuhang kontratista para gumawa o mag-ayos nito.
Interviews mentioned that you were in the Senate premises on August 19. Tama po ba?
I was there, Your Honor. Yes, Your Honor.
You were here.
Yes po, Your Honor.
Ano po ginagawa niyo rito?
I was invited to do an ocular of the supposed project po na dapat gagawin ko po sa office ng isa pong senator.
Sino po? <laughs> Pwede ba malaman kung...
Your Honor, if I may, it was already stated in the affidavit po that I have submitted.
Alright.
And with due respect, sana po not to name na lang po the good senator because he's not really involved naman po in any of this.
No. Yes, I know. I know that Senator, I vouch for his credibility.
I would suggest that Ms. Jose or Mrs. Jose should identify kung kaninong office siya nagpunta.
Okay, Senator Erwin Tulfo po.
Ano po naging sadya niyo sa office niya?
Meron po kasing problem yung terrace ni Senator Erwin na binabaha po siya, lalo po pag umuulan. So, ako po yung na-refer na contractor nung staff niya na kung pwede po tingnan namin, gawan ng solusyon and mag-suggest po kami sa kanya.
Ayon naman kay Tulfo na hindi naman niya alam na ang tao palang kinuha niya at ang kumpanya para gumawa ng veranda ay sangkot pala sa flood control project. Noong malaman niya ito, agad niya itong pinakansela at hindi na pinahintulutan pang ituloy ang napag-usapan.
Mr. Chair, the only time that I learned of the Wj Construction was through a staff of mine na recommended me this group to fix my veranda on the fifth floor, Mr. Chair. But when upon learning her name was mentioned by Engineer Bryce, we immediately requested to cancel all contracts with WJ, where I specifically ordered to terminate our office refurbishment project with WJ. And also, that was on September 9, Mr. Chair. And then on September 11, I issued another memo asking for an incident report to all concerned employees, specifically the friend of the WJ Construction, Mina Jose. And on September 18th, I passed an internal policy for gate pass and visitors pass requests na wala po muna kami tatanggapin ng mga bisita because of that. Mr. Chair, this representation is willing to submit all the documents. The memo stated dated September 9, memo September 11, memo on September 18, and of course the drawing submitted by Ms. Mina Jose for the refurbishment of my veranda on the fifth floor. Also, some contracts we're willing to submit for in this committee, Mr. Chair.
Dito naman kapatid, tinanong ni Lacson kung saan pa nagpunta si Mina at sinabi niya na tumungo pa ito sa kanyang kaibigan na si Beng Ramos. O kapatid, hindi lang si Erwin Tulfo ang pinuntahan niya dito, kasama rin si Beng Ramos. At dito ipinakita ang CCTV at inamin niya na noong mga oras na yon ay dumaan din siya kay Beng na isa sa mga malalapit niyang kaibigan. Pinuntahan niya ito para mag-prepare sana ng sample proposal para kay Senator Erwin Tulfo.
Bukod sa opisina ni Senator Erwin Tulfo, saan po pa kayo nagpunta?
Meron pa po akong pinuntahang office at sabi ko nga po, may mga kaibigan po ako sa Broom na tinext ko na papunta ako ng Senate and I want to see them.
Can we flash on the screen yung footage, yung CCTV?
My apologies, Your Honor, if that appeared that way. It was just my intention to see my friends, especially when I heard that Beng is suffering from cancer and I haven't seen her in a long time. So I thought it was an opportunity for me to also visit her.
Yun na nga mga kapatid, lumabas na ang katotohanan na kaya siya pumunta kay Erwin Tulfo dahil siya ay kontraktor nito sa birandang pinapagawa at kaya naman siya pumunta kay Beng Ramos dahil kaibigan niya ito at ito pala ay may malubhang sakit na kanser. Ayon din sa kanya na wala siyang dinalang pera mula kay Bryce Hernandez at hindi rin siya pumunta kay Jinggoy Estrada noong mga oras na yon. At eto na kapatid, dito sinabi na naman ni Marcoleta ang katagang safe ka na.
Hindi po ganun yung...
Yun ang insinuation niya eh.
Ang agreement po is kami po kasi yung gagastos sa processing fee.
Yeah, no.
So yun po siguro yung nire-refer niyang pera.
I'm telling you, excuse me, I'm telling you that that was his insinuation when he testified in the House of Representatives.
Yes. Yes.
Pero right now, you are saying na hindi mo ako kilala, hindi ka nagpunta sa aking tanggapan.
Hindi po. Hindi rin po.
Correct?
Yes, Your Honor.
So lumalabas talaga na wala akong kinalaman kung ano man ang transaksyon ninyo ni Bryce Hernandez. Am I correct?
Yes, Your Honor.
Sir, one second. One second only.
With the permission of Senator Estrada, please.
Yes, please.
So hindi mo kilala si Senator Jinggoy at hindi ka nagdala ng pera sa kanya.
Hindi po. Kahit po kay Bryce, wala po akong dinalang pera.
Okay. So talagang safe ka na.
Please, please continue.
At eto pa ang isang breaking news natin mga kapatid. Alam mo ba na wala na ang mga sasakyan ni Zaldy Co sa BGC? Sinasabing inalis ang mga sasakyan na ito bago pa bumaba si Romualdez bilang House Speaker at magugulat ka kung ano-ano ang mga sasakyan na ito. Eto na nga mga kapatid, wala na ang mga luxury cars ni Zaldy Co na nakaparada sa parking space niya sa isang condominium sa Bonifacio Global City o BGC. Ayon sa mga source, dati itong may apat na luxury cars kabilang ang isang Mercedes Maybach S580 at Cadillac Escalade. Ayon sa mga nakakita, dati nakaparada ang ilang mamahaling sasakyan ni Co sa lugar na iyon, ngunit matapos ang mainit na diskusyon sa Senado, tila bigla na lamang itong naglaho na parang bula. Sa mga hindi nakakaalam, hindi basta-basta ang mga sasakyan na ito dahil ang Mercedes Maybach S580 ay nagkakahalaga ng $203,000 O humigit kumulang 11.6 million pesos. Samantalang ang 2025 Cadillac Escalade, bagong-bago, ay nagkakahalaga naman ng $96,000 o halos 5.3 million pesos. Bukod dyan, ang mga dose-dose ng bodyguard ni Zaldy Co na madalas nakikita sa lugar ay hindi na rin muling nakita pa. Ayon pa sa mga nabasa ko at nakikita sa social media na si Zaldy Co at ang kapatid nito ay wala na sa bansa. Ito ay umiskerda na matapos ang matinding tensyon na nagaganap sa Senado ngayon. Base sa House of Representative records ni Zaldy Co, hindi ito dumalo sa plenary session mula nang magsimula ang 20th Congress. Sa unang araw ng session, July 28, 2025, doon dapat pumasok ang lahat ng kongresista para bumoto sa bagong speaker at dumalo sa mga plenary o pagtitipon. Pero ayon sa record, hindi nakita si Zaldy Co mula noon hanggang katapusan ng August 2025. Para mas malinaw, ay papakita ko ang breakdown ng kanyang attendance. July 28, 2025, ito ang unang session ng 20th Congress. Sa araw na ito, ang lahat ng kongresista ay inaasahang dumalo dahil pipili ng bagong Speaker of the House. Pero si Zaldy Co ay walang attendance, parang hindi siya pumasok o hindi na isama sa listahan. July 29, formal na nagpabatid sa House na hindi makakadalo si Zaldy Co. July 30, formal na nagpabatid sa House na hindi makakadalo. Sinundan ng August 4, hindi dumalo at walang abiso. August 5, hindi dumalo at walang abiso. August 6, hindi dumalo at walang abiso. August 12, hindi dumalo, excuse. August 13, hindi dumalo, excuse. August 18, hindi dumalo, excuse. August 19, hindi dumalo, excuse. August 20, hindi dumalo, excuse. August 26, hindi dumalo, excuse. August 27, hindi dumalo, excuse. Ayon dito, na ginamit niya ang Section 71, Rule 11 ng House Rules Handbook na nagsasabing ang isang kongresista ay maituturing na present kung kapatid kung dumalo siya sa isang committee hearing o nasa isang official mission na inaprobahan ng speaker. Pero ang problema, alam nyo kung ano, hindi na miyembro ng anumang committee si Zaldy Co. Kaya hindi malinaw kung bakit palagi siyang excuse kahit wala namang komiteng kinabibilangan.
Mr. Speaker, I move to declare vacant the position of Chairperson of the Committee on Appropriations.
Si Zaldy Co ay wala ng committee membership mula pa noong natanggal siya bilang appropriation chair. Kaya kung excuse siya, anong mission ang pinupuntahan niya? Kaya marami ang mga nagtatanong, where is Zaldy Co? Kasi sa papel, excuse siya, pero sa aktwal, walang malinaw na dahilan kung bakit hindi siya pumapasok. May iniiwasan ba siya o ayaw niya lang tanungin tungkol sa bilyong-bilyong pisong flood control project na nakuha ng kanyang kumpanya? Ang kawalan niya sa pagdinig ay nagdulot ng maraming tanong. Bakit wala siyang malinaw na pahayag? Bakit hindi siya humaharap kung wala naman siyang dapat itago? Sa ganitong sitwasyon, lalong nagiging palaisipan sa publiko kung wala naman pala siyang ginawa, bakit hinaharang ang lahat ng investigasyon at pag-imbita sa kanya sa Senado? Tama ka, may iilan dyan na tila ayaw papuntahin sa Senado si Zaldy Co. Hindi ko rin alam kung bakit, pero isa lang ang nasa isip ko na baka kasabwat sila sa mga kaganapan na nangyayari. Ayon pa sa mga nabanggit na ngayong 2025 ang pinakamalaki sa lahat ng korupsyon na naganap sa kasaysayan ng Pilipinas dahil ayon na rin kay Toby Tiangco, merong naganap na pagdadagdag ng pondo. Ito yung insertion sa BICAM. Ibig sabihin, dagdag na pondo na isinama sa budget habang nasa bicameral committee. Ang insertion o pagdaragdag ay nakapangalan daw kay Congressman Zaldy Co bilang proponent. Ang halaga nito ay 3.8 billion pesos. Grabe, napakalaking halaga nito. Pero kahit ganun kalaki ang halaga, ayaw siyang imbitahan bilang resource person sa Senado para magpaliwanag kung paano nailagay ang ganito kalaking pera sa kanila. Tingnan mo na lang dito kapatid, ang 2025 NEP o ang National Expenditure Program, ito ay ang panukalang budget na isinusumite ng Malacanang sa Kongreso at nagkakahalaga ito ng 2 billion 530 million. At ang GAA naman o ang General Appropriation Act, ito ang final na budget na inaaprobahan at nagkakahalaga ng 20 billion 999 million. Tingnan mo yung total addition, nadagdagan siya ng 18 billion 469 million sa isang distrito lang. Grabe. Sa ibaba naman ito makikita ang NEP na 1 billion 508 million 583. Pagdating sa GAA, lumobo na ito ng 20 billion 795 million 429. Nadagdagan siya ng halos 19 billion 286 million 846,000. Grabe, napakalaking halaga nito at sa ibaba niyan, makikita din natin ang BICAM at Small Committee. Ito ay nagpapakita ng malaking dagdag pondo sa pagitan ng NEP o ang proposal ng Malacanang at GAA na final budget at paano kaya ito nangyari.
Ito ang gustong malaman ngayon ng ilang kongresista dahil hindi naman pwedeng kusa na lang itong napunta sa GAA at nadagdagan ng walang may alam. Napaka-imposible nun. Kaya naman isa si Tiangco na gustong maimbitahan si Zaldy Co sa Senado para malaman kung ano ang nangyari. Pero yun nga, mukhang hindi tatagos dahil may iilan na pumipigil dito tulad nito.
Mr. Chair, yun na nga ang problema, no? Nung unang ginawa to, I was against it. How can we investigate ourselves? That is the primary question. So kung ang isang congressman, sabi nyo kanina, kahit sino masagasaan, wala tayong sasantuhin, kahit congressman, kahit senador. Eh kung ang congressman hindi pa pwedeng maging resource person at hindi natin pwedeng pa-testify under oath, eh di ibig sabihin sa usapang to, exempted ang congressman. So paano tayo mag-iimbestiga? Paano tayo tutuloy? Number one. Number two, Mr. Chair, here is the USB. Sinasabi, papaano nagkaroon ng insertion. Under the name of Congressman Zaldy Co, ang insertion sa BICAM as proponent siya is 13 billion 803 million 693,000. And we do not want to invite him as a resource person.
Mr. Chair, sorry.
Comsec, can you show this? Para lang sabihin hindi ako nag-invento.
Yeah. Mr. Chair, with due courtesy.
Wait, I have the floor. I have the floor.
Yeah, i-correct ko lang. Yeah, but Mr.
I have the floor.
No, Mr. Chair.
I have the floor.
Just to, on the record.
I have the floor.
Please, please. On the record, Mr. Chair, we did not refuse to
I have the floor. I
Suspended.
invite.
have the floor.
Mr. Chair, motion to suspend.
Suspended.
Mr.